Nandito po kami sa ano, sa Basoy. At natsimpuan namin yung ano, yung bahay ng mga ulang, shrimp sa Tagalog, sa English, shrimp.
Poseidon? Ano? Ano?
At ito, dudukot na ng dalawa nating mga kasamahan.
Dana?
Kasi marami dito eh. Ito yung pug
Buhay na ano.
itong buhay ng bukid guys, oh. Yan oh. Mm. <laughs> Mo ma. Ito, eh, ito na guys, oh, ito oh.
Ah.
Lalita sa...
Ito, ito guys, oh.
Oh, yan oh.
Tingnan niyo oh.
Di niya lang, gilang lang po Di niya, di niya sa pangkol.
Ito, ito ang pugad ng ano, bahay ng ulang. Marami pa dito, malalaki pa.
Hindi ni tingnan pinusul-nusul.
Ipakita mo yung laman niya.
Ito yung laman niya guys, oh. Ang dami oh.
Lugo, uy. Ito, ito, baloy.
Ito. Mamaya na guys. Yan guys, oh. Yan oh. Mm, kita nyo? Mm. Mm.
Malalaki siya guys.
Yan nyo.
Oh.
Mm. Natsimpuan namin yung bahay ng una, ng ulang. Salamat sa ibid.
Dami pa sa ano guys, sa loob.
Madami pa sa loob. Ito, tinitira na ng ah, saan?
Gambang ibig. Yala, jalan niya, sudah jalan.
Tinitira ng dalawang kasama namin guys.
Isang oras na kami dito nakatambay.
Ito yung bato na to guys. Dito sila naninirahan. Sige, sige. Ito yung dalawang mga swimmer namin.
For the naning na to guys, kay pangulam.
Ang ulam na namin to. Mukbang na to guys. Mukbang. Hindi ka makakabili ng ano.
Hintayin yung upload namin guys, na imumukbang namin kung gaano kalaki.
Mukbang namin to guys. Ito, may nakuha pa yung kasama namin. Wala? Wala daw. At may kasama kaming Pogo.
Yan.
Yan. Si Pogo yan guys.
Oh, nana.
Nasaan na mga pre? Nakuha na niya. Parang nakuha na. Hindi pa rin. Hindi pa rin.
Kunti na lang, kunti na lang oh.
Puti. Yan guys.
Yung mukha oh.
Oh. Oh.
Oh, see, oh.
Ito guys, oh. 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 Mas mala.
Oh, laki niyan guys, laki niyan.
Meron pa. Meron pa yan guys. Malaki pa. Hintayin natin. Abangan natin guys. Ah, paano dyan, Protats? Hindi lumusot yung kabila.
Anong tayo sa baka yung
Nakuha namin yung ano, natsimpuan namin yung pugad ng ulang.
Pag nakalakbak
Hindi ko takol.
Parang tatlong kilo na to guys. Malapit na to sa tatlong kilo.
Malapit na nga.
Yung yung tail ko, pre, namurag na. Nanalamig na ako. Malapit na ano.
Okay lang yan, may pangulam na.
Malapit na guys. Malapit na ma-stroke kasama na.
Ay ay. Nakatakas pala eh.
Oh, mga anggaran no. Pot, era sa tatalo pa, era sa.
Ah, mati di. Kay kay napamati niya nin.
Sorry guys, di siya makapagsalita.
Daw dinidyakan mo ako eh.
Nagut Nagutay-utay siya.
<laughs>
Diyan mo na. Milupit. Kaya ako mo to.
Okay, meron na naman.
Guys, oh.
Oh, see? Di ba ang laki? Oh. Nako, buhay na buhay.
Nyaki mak kiri-kiri makuli-kuli.
Ang dami. Oh. Tingnan niyo naman guys, oh. Ang ganda ng view. Tingnan mo yung rock formation dito, ang gaganda, oh. Mas maganda yan dun sa ano guys, sa ibabaw, kaso lang nakakapagod pumunta dun. Ang taas kasi. Oh. Diba? May falls. Yan, oh. Ang ganda. Andun sila, oh. <laughs> Nasugatan na yung kasama namin isa. Yan, oh. <laughs> Kinagat na ng hipon. May panano pa? Guys, so di ba ang laki, oh? Yung sipit niya, oh, ang laki. Oh. Grabe, oh. Oh. Tingnan niyo naman guys, oh, ang lalaki. Buhay na buhay pa yan. Oh.